Ito na ang itsura ng aking gulayan. After how many days? Since October 5th. Ano ito eh? Patatas. At ang aking mga sili. Ito itatanim ko next year. <laughs> Malalaking cherry tomatoes. Namumula na sila. Ito, habanero. Namumulaklak pa rin. So, yung mga kamatis, kukunin ko na rin. Maliliit na ang tinira ko. Yung malalaki, pinitas ko na bago kami umalis. Ito, jalapeno. Ito, habanero din to. At wala nang natira sa talong. May mayroon mga ampalaya. Ano na, pipitasin ko na. Pitasin na natin. At ang mga kamatis, mga cherry tomatoes, gagawin kong tomato sauce for spaghetti. Ang okra, <laughs> tumigas na. Pag malaki na yan, pag matigas, mahirap nang kainin. Ayan na ang ampalaya. Merong pang natitira. Ilan? Isa, dalawa. Ang liit nito. Okay, ang talong, wala na rin. Ang green peas, wala na. Ito, mahilig sa tubig to eh. Walang nagdilig, so namatay na siya. May konti pang talong dito. Maliliit.
So, ayan ang itsura ng aking vegetable cage. Hindi na umabot ang cucumber kasi nga walang dilig. Pero siguro tutubo yan kung diniligan ko. At saka itong mga okra. Sa aking pagkawalang, dahil sa hindi dinidiligan, wala, hindi na sila tumubo. Yan, green peas or Baguio beans. Ito, inaayos ko yung lupa nito para maging maganda next year. Kasi ang ilalim niya ganyan, oh, puro ugat. May konti pang kamatis dito. Pero maliliit. Magagamit pa rin yan. Mahihinog pa yan sa loob ng bahay. Ay, ay. Well, napakinabangan na din naman. Kahit na itong ano, late na itong tumubo itong sitaw. Hindi na siya, naka-apat na piraso <laughs> lang ako dito. Nilagay ko sa sinigang ng sitaw. Hindi na siya umabot ng tag-init. Okay, yan ang update ko sa aking vegetables. Meron pa akong vegetable doon na itinanim sa gilid ng bahay. Ang maraidong sili at saka garlic yung tinanim ko bago ko umalis. Dito, meron ditong kamote. Kamote leaves or talbos ng kamote. Mukhang buhay naman siya. Kaya lang, maliliit na yung dahon niya. Ito, ano to, cherry tomatoes. Mga bulaklak, wala, patay na. Sige, hanggang dyan na lang ang update natin sa ating backyard. Bye-bye na!